Hello everyone, ito nga pala at tayo'y matutuluyan ng kumuha ng ref kasi talagang hindi
Videographer mo ako ngayon.
Guys, kukuha na tayo ng tuluyan na tayong kumuha ng ref.
na natin kayang walang ref. Ayan. Bagong pili na naman kasi naguguluhan tayo dun sa unang pinili natin. Ayan.
Approve na tayo sa home credit.
Ikot ko lahat. <laughs> Oh my God.
Sa itong kakatabi, Panasonic.
Sana Lord matuloy na.
Oh my God.
Salamat po sa mga
Okay lang.
Kasi itong dyan dyan ko
Mukha na matibay.
kaganapan na iyong pinagkaloob na ako'y tuluyan na makakuha ng aming gamit.
tumingin. Di ba? Ba't ganun? Ang laki ng rep natin dyan dyan.
Yan guys. At nahihilong-hilo na akong kapipili
Tingnan ko.
Hindi.
dyan.
Nagagandahan ka ba? Parang hindi ano?
Ako'y nagmamadali kasi may pasok pa.
Ang ganda ba?
Ayan. Freezer.
Ang taas.
Ito yung talaga nakuha namin. Kasi yan na lang yung final na napili ko.
Nababago-bago daw.
Gawa ng nagmamadali ako niyan eh.
Itlog. Ito yung lalagyan ng itlog daw.
Yan yung aking kinuha. Napakalaki. Oh my God.
Hindi ko type 2.
Di ko alam kung may ilaman kami dyan.
Freezer kasi yan.
<laughs> Baka puro tubig lang.
Alam mo kaya ganyan ginawa kong ref?
Oh my God. Nangarap ng malaking ref.
Para sa'yo.
Alam nyo ba guys, ang pangarap ko pa sana, two-door.
Gusto ko, marami akong bibiling para hindi ka na problema sa ulam.
Yung binubuklat na parang pinto, ano, magkaharap ang pagbukas.
Bahala ka na lang magluto. Pupunuan ko yan. Kaya ako nagkuha niyan para sa'yo. Lahat ng ginagawa ko para sa'yo.
Yan, tayo sa lawahan talaga. Sa lawahan talaga tayo. Sa sobrang daming klase ng ref ay talaga hindi tayo makapili kung ano ba yung ating gusto.
Sana naman ako yung malasakitan mo, tulungan mo din ako sa bahay.
Ay ano ka naman, ay tayo nagmamadali na. Hilong-hilo na akong kauuli-uli kung alin ga ang talagang aking kukunin.
Nakakainis eh, hindi mo alam. Ay, nako. Buhay.
Ay Diyos ko, Rode. At naghimutok na rin ang aking taga-video.
Ito sana di yung gara, ano? Oh.
Ito, Panasonic sana ang aking kukunin. Maliit lang.
Kaso isa lang yung kanya, ito lang lalagyan ng itlog.
Ayan. Kasi alam nyo guys na talagang type ko talaga dyan yung bilog-bilog na lalagyan ng itlog.
Nagchat-chat na yung ano, 5 mo.
Kasi mahilig ako magbili talaga ng itlog sa bahay.
<laughs> Oh my God. Ang laki ng ref dyan dyan.
Kasi madali ang luto yan. Lalo pag wala ako sa bahay, yung anak ko, itlog lang ang kanyang alam lutuin. Oh my goodness.
Oh, tandaan mo ha, bukas pag ni-receive, chicken mo, yung mga kanto-kanto, chicken mo hanggang likod.
Ayan guys, okay na. At tayo'y pauwi na niyan. Ayan.
Tapos, chicken mo, baka may mga basag yung mga ganito, be ha.
Binibriefing ko pa ang aking anak na pag dineliver, chicken lahat.
Binili na kita.
Kung may damage ba o wala.
Hindi ka pa nga nakausap na magde-deliver.
Kasi pag dineliver, wala ako.
Sinabihan na kita.
Pero sawa ng Diyos at sana nandun ako sa deliver niya.
Sama ng vlog mo.
Uwi na tayo.
Ano? Patayin ko na to. O, punta natin to. Charot.
Guys, I'm happy. Nag-approve na ako. Ito sana, be.
<clears throat>
Siyempre, 5,000 daw.
Ayun, mas maganda rin yan. Mga ganyan.
Ha? May ano, may ganito. Ito naman kaya. Ay, wala na eh. Nakaano na eh.
May design ba?
Ang laki naman.
Okay din naman ah.
May brown kaya nito? Kaso wala na.
Ang likot mo naman.
Kaya tuloy hindi ako nakasama ng iba. Papasok na naman po tayo sa work. Eto. Nagmamadali na naman tayo. Pasok na naman tayo sa ating work. Diba? Ay, Miming! Sunod ka ng sunod. Maglagay naman tayo ng medyas. Alam mo nyo guys, masaya ako ngayon. Kasi kahit pa paano, kahit tayo wala ng pahinga, trabaho lang trabaho, nakakaahon tayo sa buhay. Mayroon tayong mga nagagawang mabuti. Kahit sobrang pagod. Masaya ka na lang kasi at least may napupuntahan ng iyong pinagpapaguran, di ba? Naba na tayo. Kahit madaming problema na nakanaba. Init. Sasabak na naman sa initan. Yan mga lodi. Ito lang baon natin tubig tsaka ating kutkutin ni chicharon. <laughs> Ay! Kalat-kalat ang mga pusa. Oh my God! Kalat-kalat ang kuting. Ayan, ibot na.
Tapos na ako guys. Bye-bye. God bless. Samahan niyo ako.
Ito guys, dumating na yung araw ng deliver, kinabukasan na yan. Excited ako. Napaka-excited ko yan. Kaya halos takbo-takbo ako. Kasi ang laki pa naman ng truck na traffic-traffic na dun sa harap ng bahay.
Ala, deliver ko guys.
<laughs> Pati mga pintuan, pinaluwag ko kasi ang laki-laki ng deliver eh.
Ayan.
Yan, sobrang excited ko yan.
Deliver ko.
Takbo-takbo ako. Talagang, at binidyohan ko pa.
Mamaya, punta matayo tayo na. Ma'am, mahilot po.
Talagang ayan oh. Malaki yung truck nilang dala-dala.
Ano ba yan?
Akala ko nga hindi kakasya sa pintuan namin kasi hindi ko akalain na yun yung binili ko kasi napakataas.
Ayan, deliver natin.
Oh my God. Grabe, thank you. Thankyou Lord.
Nakasya kaya dito sa pinto ka?
At natupad na yung aking pangarap.
Parang haba.
Ayan oh, sobrang taas no. Hirapan nga sila eh. Ay, naku po, Diyos ko. Buti nga kamo at nandyan ako nung dumating
Akala ko naligaw na kayo eh.
Ba?
Tagal.
na deliver nila.
Di ba, ma'am?
Kasi may pasok ako niyan kinabukasan.
Saan po ba lagay mo?
Dito na lang, inalas ko na nga. Ay, ba't kayo naglabas ang pusa kayo? Dito. Gusto mo pusa, kuya?
Naku, ma'am, marami nang sa amin eh. Hindi pa naman ganito gaga sa amin eh.
Kakainis. Kakainis eh. Hindi mapigilan.
Ba?
Hindi mapigilan nung...
Bigay lang yan o dyan talaga?
Hindi. Hindi.
Anak mismo?
Oo. Hindi ko alam saan ko ilalagay yan.
Kulungan, ma'am. Pagkakulungan.
Ay, ito.
Bakit ba? Ikaw mo dyan.
Hala, ba't ang taas? Baka hindi ko abot yan, kuya. Panlak lang ako. <laughs> Ba't ang taas?
Lalaki pa naman kayo, ma'am.
Ala. Uy, ala. Ay, mali yata ako. Ay, nga dyan. Stay. Uy, kung natin kuya mamaya. Mamita.
Ba, mamaya ma-stroke yan eh. Hindi natin kaya.
Mamaya.
Uy, ma'am, pag kayo na hinimatay, pre.
Oo.
Tawag na naman tayo.
Hala. May styrofoam tayo sa ilalim. Uy, pusa.
Meron ba, ma'am?
Umipirat ka.
Lalagay natin yung styrofoam, ma'am.
Hindi, baka sobrang taas yung styro. Hindi may styro.
Ay, ang cute ng pusa.
Gusto mo?
Hindi na alam kung hindi kaya sa aso daw, siya sa ma'am eh.
Malaga ang pusa.
Gusto mo gunting? Ay, kutsilyo.
Huwag na, ma'am, okay na ma'am.
Yan na ang aking deliver. <laughs>
Wow, vlogger.
Ha?
Bawal mo video sa amin, mama.
Ha?
Bawal po.
Nasa bahay na eh. Nasa bahay ko na eh.
Hindi, ma'am, wala si uniform kasama namin. Baka makakita ng abid sa
Ay!
Talaga lang talaga yung naka-uniform?
Naku. Ay, wait.
Isa lang po video niyo, ito lang naka-uniform. Oh.
Ayun nga, naka-uniform si Kuya.
Ayan, ayan na.
Yung rep ko lang naman yung ano eh, gusto kong videohan. Ayan. Saan ko ba ilalagay ito? Ang taas na. Abot ko ba yan? Hello. Nagmamadali kasi ako kahapon. Kaya, hello, paano hindi ko abot yan? May styrofoam. Styrofoam pa yung sa ilalim.
Lolo pa, ma'am.
Ano ba taas yan? Oh my goodness.
Mababa lang po, ma'am.
Inverter niya no, baka malulubi ako sa bahay ng Kuya ganyan.
Opo. No problem, inverter, ma'am.
Hindi na pinubro.
Opo.
Yan na lang.
Kalma lang ba? Yeah, pahinga mo yung paa mo.
Huwag ka muna, kuya.
Ano kasi siya? Ayan.
Kutsilyo. Ay.
Bango bay, bango. Para sa lamok yan. Lamok si bay.
Oo, gamot nga yan.
Ah, gamot yan.
Gusto mo? Kuha ka na. Daliin mo na.
So, baliktad nyo bukas. Tingnan ko pa ito. Bilisan mo sila.
Matigas na natin yun. Kaya di ko dito.
Oo, pangit ito.
Kaya ko ipatuloy. Ma'am, pahinga muna ito ng 4 na oras, ma'am.
Parang yung puti.
Ha?
Pahinga muna ng 4 na oras.
Pagkadating ngayon?
Opo.
Oo. Sige. Tapos, ano pa?
2 hours na naka-maximum, wala po naman.
Walang laman.
Opo. Tapos na sa 2 hours, pwede na po siya lagyan ng laman at saka yung tamang temperature.
Ano yung tamang temperature?
Oh, ma'am, pwede makainin ang tubig, ma'am?
Kaya ma'am, ano po gusto niyo temperature ma'am?
Ay, kaso wala pa ako kuya malamig sa iyo pa.
Okay lang, ma'am.
Ayan pa nga daw yung yelo eh. Ay, yelo yung ref.
Diba? Wala naman, wala, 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 wala.
Kuya, ito baka oh.
Wala.
Basura yung malaki yun.
Wala, wala, wala.
Ang bigat. Kuya, ano ko dun oh, sa ilalim.
Ah, sila rin na sito mo.
Ayusin ko pa yan eh. Nahanda ko lang yung space mo ulit eh. Ito yung
Asa tayo ma'am, go saya.
Quezon.
Kesa.
Wala pa nga akong lamesa. Dati may kasabay ng lamesa yan eh. Kaso nga, nagmamadali ako kahapon. Oo, gano'n pala kataas yan.
Ma'am, may cover pala po siyang plastic.
Hindi pala sa glossy, no? Glossy ba yan?
May plastic pa po kasi, ma'am. Kaya nang pag may plastic po.
Ano yung plastic, ma'am, yung support lang yung ano, dami.
Ay, ma'am, may po siya.
Binili ko.
Basi, malas isa pa po, ma'am.
Ano ba, basura ba yun?
Oo.
Ay, hindi pa napos yun, hindi pa tinatanggal. Ay, bye.
Hala, hindi kasya yan. Basura.
Wala, ma'am, plastic. Buksan mo nga ito. Ayan, pero.
Yan.
Wala niya eh.
Iningatan niyo ba kaya?
Ano po, ma'am?
Yan.
Alin po?
Papunta dito. Ayan, ayan,
Ilang pa yung
Inspection.
Tama lang ba?
Ha?
Tama lang ma'am.
Ano yung saan yung bang temperature lang kuya? Wala.
Ano naman ano ma'am?
Alin yung tama?
Kahit ano niya ma'am, sa inyo lang po ma'am kung ano gusto niyo ano eh. Kasi nito. Kayo ma'am, ano gusto niyo ng bundle? Temperature. Kasi ma'am,
Dapat naka-gold muna. Dapat hindi naka...
dito ma'am, cold, cold ma'am.
Ay!
Maximum po.
Hindi, kailangan ng maximum?
Di ba ma'am, opo,
Volume?
2 hours lang.
kasi di ba ma'am, pahinga muna ng oras, oh, 4 hours.
Yung volume na yun, nakasaksak.
Opo, na, ano pa lang po yun, ma'am, observation pa lang po yun.
Hindi naman siya
Pagkatapos po na, pwede nyo pa siya balik sa temperature gusto niyo.
normal.
Opo, 2 o 3 o medium ma'am.
Ah, ganun pala kailangan nakaba.
Opo.
Volume.
Opo, para ano po yung observation niyo po. Ganyan po kung may budget po wala. Dito na lang po yung manual.
Oo, sayang.
Pwede ba na sa ma'am?
Ha?
Pwede ba na sa ma'am?
Eh, ano kasi, free delivery to.
Wala na siyang delivery.
Wala ko sa'yo. Hindi ah, 500 na lang bayad ng ano.
Uy, kaya ba talaga Pandora ma'am?
Ha?
Bandura talaga.
Kasi ito daw, may ano daw to. May, kaya, ano.
Ito ma'am, ano pa lang naman ito ma'am, yung pinaka-plastic po niya. Natanggal naman ito ma'am.
Hmm?
Natanggal naman ma'am. Ah.
Ano yan?
Opo. Ano?
Hindi, ikaw na lang mag-ano. Ngayon, ay, mamaya pa nga isasaksak pala yan.
Ano? Opo.
Oo, mamaya pa. After 4 hours?
Opo.
4 hours.
Asan yung po resibo ma'am?
Nasa akin.
Ay po tapos. Hindi ko po sa inyo is warranty ma'am.
Sige.
Talaga na cellphone.
Pwede na pwede ba ano?
Parang tatanggal eh, umalis ka. Ah.
Ano parang aramay.
Oo, umalis ka eh.
Eh, hindi natanggal na.
Oo, kasi sobrang taas. Hindi ko naabot yan.
May gulong naman yun, ma'am. Kahit saan saan palilipat yan.
Ah, may gulong siya?
Oo.
No.
Ano?
Kasi pangalan mo sabi mo.
10 years warranty.
Ako. Ma'am, ito na po yung pinaka-warranty niyo. Picture niyo lang po ma'am.
Ayan.
Thank you ma'am. Ayan, nabubura kasi yun.
Ah, sige, sige. Thank you so much, ha.
Salamat po.
Salamat. Yes. Ay, nag-as! Oh my God! Ang laki ng ref ko. Ah.
Oo.
Mm. Marami ko nang ilagay. Yan yung mga lalagay ng ano. Tapos sa baba yung Yung freezer niya. Ito. Nasa baba yung freezer. Diba? Black. Ayoko nga sana ng black eh. Gusto ko yung parang glossy siya na parang ano. Ay. May damage. Thank you. <laughs> Nag-ref na ako. Salamat po. Alam niyo kaya ako gustong gusto mag-ref kasi hindi ako sanay uminom ng hindi malamig tapos gawa ng anak ko pa. Hindi ako makapag-ipon ng pagkain pag wala siyang ano, ang tawag doon? Walang lalagyan ng yung mga pagkain na ano, nai-stock. Kasi lagi ako dito wala sa bahay, kaya kailangan ko yun. Thank you!